Ang ating WordOfTheNorte ay
May kinalaman sa pagsuot ng damit.
kaya isuot.
Oo, sabi sa'yo.
Alas.
ISUOT yan siya.
Isuot.
Sa Bolinao, isulot.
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 Oh, sa Ibaloy, un-usal.
Isulot jay bado. En asa.
Usal, uu. In, un-usal.
Usal. U.
Sa Iloco, aramaton.
Arama, aramatan. Aramatan.
<laughs> Aramaton. <laughs> Lalim nun.
Aramatan. Ibado.
Kankanaey ibado. Ibado man, kunada.
Salud.
Kapampangan, salud.
Salud.
Uh-uh. Salud kami sa lahat.
Te. Iso.
<laughs> Sa Pangasinan, isulong!
Isulong. Isulong.
Oo. Mga kwan pala sila talagang yung salita ng Pangasinan, talagang mga katipunero.
Mga pang, oo.
<laughs> Isulong!
Isulong.
<laughs> Sabi ng gano'n. Hindi, pero maganda yon na natututunan natin itong mga ito.
Oo. Yes.
Mamaya sabihin, no, lalo na kanina parang kay Bullet, di ba?
Oo.
Sabihin nila dun sa may palengke, oh, i- i aramata mo deta uh, apron. Ah, sabay ka aglako.
Oo.
Oh, ganon.
Oo. Tas, ay, ay ano yung, ano yun, yung, ano yung Bolinao ulit?
Oh, ikaw, alin doon yung salitang nais mong matutunan? Yung? Ano yung Bolinao ulit nun?
Oo. If, aram, i, isulot.
Um, ano na kasi yon? I... Isulot.
Ayun.
Ayun, isulot.
Isulot jay badom.
Ha, sigurado kayo yon.
When? Oo.
<laughs> Isulot, Jebadom.
Oo. <laughs> Halo-halo na. <laughs>
<laughs> Bolinao, Iloco.
Oo. Basta may is, isulot mo jay bottom dot. Oh, basta may dot, tsaka cut.
Oo. As,
Oh, Bolinao yun.
oo. Kasi yung isulot naman sa amin dito, isulot mo nga, isulot ang tagpartiar.
Oo.
<laughs>
Ah.